Grabe, Ana. One hour na tayong naglalakad, pero mas mabilis pa rin tayo kaysa sa mga sasakyan dyan sa kalsada.
Hala! Oo nga. Look at that bus. Kanina pa yan nasa tapat ng mall, parang hindi gumalaw.
Ito na naman tayo sa araw-araw na laban. Traffic sa EDSA, traffic sa C five, pati na rin dito sa Ortigas. Parang wala na talagang solusyon.
Well, sabi nila may mga proyekto naman ang gobyerno, kaso parang hindi natin maramdaman. Parang lahat ng ginagawa, lalo pang nagpapabagal ang daloy.
True. Saka yung road widening, parang excuse lang para magdulot ng mas maraming construction traffic.
At huwag nating kalimutan ang mga motorista na walang disiplina. Jeep na biglang hihinto kahit saan, bus na sumasampa sa pedestrian lane, private cars na nagka-counterflow.
Tapos pag umulan pa, automatic gridlock. Kulang ang drainage, tapos baha agad, wala nang lusot ang mga sasakyan.
My goodness! Parang survival of the fittest ang commuting sa Pilipinas. Tapos yung M R T. Either sira, siksikan, o may huminto na tren sa gitna ng biyahe.
Kaya nga minsan mas gusto ko na lang maglakad eh. Kahit papano, sigurado akong gagalaw.
Oo nga, saka tipid pa. Isipin mo, ilang beses kang magbabayad ng pamasahe, tapos stuck ka lang sa daan.
Imaginin mo kung may maayos na subway system tayo. Baka hindi ganito kahirap ang buhay araw-araw.
Oo nga. Pero kung may subway man, sana hindi rin sira lagi gaya ng M R T.
Nakakainis kasi, ang daming plano pero parang wala namang natatapos.
Tapos ang budget, hindi natin alam kung napupunta ba talaga sa proyekto o sa bulsa ng iba.
Ewan ko ba, kaya minsan gusto ko na lang magbike papunta sa work.
Lidset, good idea yan, kaso delikado din, kulang ang bike lanes, tapos reckless pa ibang motorista.
Kaya nga, ang daming bansa na priority ang bike lanes, dito parang wala lang.
Alam mo ba, sa ibang bansa, may days na libre ang public transport para iwas traffic.
Oo nga, bakit kaya dito hindi natin matry yan? Baka kasi maraming mawawalan ng kita.
Nakaka-frustrate minsan, no? Pero at least, may konting hope pa rin tayo na someday, gaganda rin ang sistema.
Oo nga naman. Pero habang wala pang improvement, lakad-lakad na lang tayo muna.
Tama. At least healthy pa tayo kaysa maghintay sa traffic ng walang kasiguraduhan.
Speaking of, tara bili tayo ng taho. Reward natin to sa sarili natin sa isang oras na paglalakad.
Good idea. Sige, isang malamig na taho. Para sa traffic warriors.
Grabe, iniisip ko lang kung paano ang magiging sitwasyon sa traffic pag Pasko na.
Ay naku, huwag mo na akong paalalahanan. Simula pa lang ng ber months, traffic na agad.
Sana naman magkaroon ng mas maraming alternatibong ruta para hindi lahat nagsisiksikan sa isang daan.
Oo nga, pero kahit may bagong ruta, nagiging congested din agad kasi kulang sa planning.
Minsan, iniisip ko tuloy kung paano kinokontrol ng ibang bansa ang traffic nila.
Iba kasi disiplina nila. Dito, basta may kotse ka, bahala ka na sa buhay mo.
Kaya minsan mas gusto ko pang gumamit ng motor para mas mabilis kahit papano.
Pero risky din yan, lalo na't maraming hindi sumusunod sa lane discipline.
Oo nga eh. Kailangan talaga ng matinding pagbabago sa sistema ng transportasyon dito.
Sana nga dumating yung panahon na mas convenient na ang pag-commute sa Pilipinas.
Oo nga, pero for now, sanayan na lang sa traffic life.
Tara na nga, Miguel, baka maipit pa tayo sa rush hour.
Oo nga, ikwento natin tong experience na ito sa ating mga kaibigan, baka hindi lang tayo ang nakaka-experience na ganito.
Tama ka, sila kaya? Ilang oras kaya ang ginugugol nila sa isang araw para lang sa traffic? Di ba sila nagsasawa? Naglalakad din kaya sila gaya natin?